Ng ah, P N P sa Bocaue, Bulacan, at sa kabila nga po na mahigpit na pagbabawal sa mga ilegal na paputok, ilang ah, dealer doon ang nahulihan ng mga ilegal. May live report si Ian Cruz. Ian?
Yes, uh, Jiggy, muling nag-inspeksyon ng Firearms and Explosives Office ng uh, P N P sa mga tindahan ng uh, paputok dito sa Bocaue, Bulacan. At uh, Jiggy, sa pag-ikot nga ng mga taga-F E O, ilan sa mga dealers ang nakumpiskahan ng uh, ilang panindang aerial fireworks nang siyasatin kasi hindi raw lisensyado ng F E O ang uh, nagmanufacture nito. May iba namang panindang paputok, lisensyado nga ang manufacturer pero kinumpiska pa rin dahil nasa class four daw ang lakas ng aerial fireworks. Jiggy, ito yung mga paputok na ginagamit sa malakihang fireworks display. Ipinakita rin ng uh, Bulacan Police ang mga nakumpiska nilang mga bawal na paputok o yung tinatawag nga na batok. Kabilang na dito ang Plapla, Bin Laden, Papap, Piton at ang uh, napakalaking Goodbye Philippines sa paputok. Si Aling Esperanza Candinato naman, dumayo pa ng uh, Bocaue mula sa Capas Tarlac at uh, namili siya ng mga pailaw para ipambenta raw sa kanyang mga kababayan. Bahagya na rin naantala ang daloy ng trapiko palabas at papasok ng Bocaue dahil sa mga nagtutungo sa bilihan ng paputok. Tatlong araw yan bago salubungin ng bagong taon, pero may mga tindahan din na handa na raw tanggapin na di kalakihan ang uh, magiging kita ngayong taon dahil nga sa matumal na benta. Dahil uh, twenty-four oras na ang bentahan ng paputok at pailaw, tiniyak ng uh, Bulacan Police, magbabantay sila upang matiyak na hindi makapagbebenta ng bawal na paputok dito sa Bocaue, Bulacan. Jiggy?
Maraming salamat, Ian Cruz.